Good morning mga katikbo. So ngayon gusto kong i-replant ito kasi matamlay na siya. Hindi ko alam mga katikbo na yung ugat pala nabubulok. Kaya siya pala matamlay. So lahat ng kanyang mga ugat namatay na. So ang gagawin ko dito mga katikbo, puputulin ko siya. Tapos lalagyan ko ng micronized fungicide. So ito, ilalagay ko sa nakat na parte ng kanyang ugat mga katikbo para hindi siya mabulok. Fungicide po ito mga katikbo. So ito, ikakat ko siya. Yung nabulok na parte mga katikbo, tatanggalin para yan, para hindi siya mabulok uli. So tatanggalin ko yung mga nabulok na ugat. Sira talaga ang mga katikbo, kaya siya matamlay. Tapos ito na mga katikbo, lalagyan ko nitong fungicide dito sa nakat niyang parte. So ito yung nilalagay ko mga katikbong pag nagkakat ako. Ayan. Para hindi po siya masira. Ganyan mga katikbong. Pero itong halaman na ito, nakalimutan ko na yung pangalan. Sinong may alam pala mga katikbong yung pangalan nito, paki-comment. Nakalimutan ko na to. So ngayon mga katikbong, tatanim ko siya dito. So ito mga katikbong, papalitan ko pa yung medium kasi parang hindi na siya masaya mga. So kailangan ko na palitan. Ang ilalagay ko muna ito, horse manure mga katikbong. Sakali gusto niyo, wala kasi akong medium na iba. So ganito muna ang gagawin ko mga katikbong. Tapos tanim na. Then <clears throat> wag ko muna siyang didiligan para hindi siya mabulok ulit. Ay.
O mga katikbong. Ano to? Dami nila oh. Oh. Oh, dami nila. Oh. Ano to? Abaling? So, ganito muna siya mga katikbong. Bawal mamatay. So, ganito muna siya mga katikbong. Tama na muna yung lupa. Oh. Ganito na siya. So, ilalagay ko muna sa hindi nauulanan o nababasa. Kahit 3 araw lang. Saka ko pwedeng diligan. Ito lang mga katikbong. Isa pa ito mga katikbong. Yung humalumya na silver ko. Pangit na siya. May leaf virus ito ata. Kaya nakakaganito. Hindi maganda yung dahon. So, ganito rin siya. Nabulok din yung kanyang ugat. So, tatanggalin ko. Saka ko din puputulin ito. May ugat siya pero ano siya. Patay yung ano. Nabubulok yung pinaka-main niya. Yan. Tinanggal ko ng mga katikbong. Buti hindi na ano yung ugat. Huwag ko na lang siyang putulin. Tapos, lalagyan ko din ito. Fungicide. Para hindi mabulok.
Tapos, tatanim ko ulit. Dito ko na siya itatanim para maiba. Baka ayaw na niya itong medium niya. So, dito ko siya ilalagay. At least hindi natanggal yung ugat niya. So, ito na siya mga katikbong, tapos na. So, huwag ko muna siyang didiligan mga katikbong. Thank you for watching mga katikbong. God bless.